Grabe, Tres Marias nagpakitang gilas. Yes! Yes po, sa mga nasasaksiyan po nating mga pagbablog ng mga kalingap, ni Kalingap Rab at ni Kuya Val, ay tunay nga naman pong nakakatuwa sa puso ang pagpapakitang gilas ng Tres Marias. At dahil nga po dito ay masisilayan na po ba natin ang kanilang mga ngiti na matagal na po nating inaasam-asam. At yan po mga kalingap ang ating pong tatalakayin at bibigyang katugunan. Paalala pong muli, tapusin po muna nating panoorin ang kabuuan ng bidyong ito bago po tayo magbigay ng ating mga komento at opinion. So welcome back po muli sa aking munting channel. Please po subscribe, like, share my videos, and click the notification bell. Thank you po. At sa lahat po na nag-subscribe at sumusuporta po sa buong Kalingap, kay Kuya Val Santos Matubang at ang kanyang may bahay na si Ma'am Edna Vlogs, at siyempre po si Kalingap Rab at si Madam Jackie Tapia. At siyempre po sa lahat po nating mga viewers at sa mga kababayan po nating nasa iba't ibang panig po ng ating mundo. Mabuhay po kayo at ingat po kayo palagi. So mga kalingap, balikan na po natin ang atin pong pag-uusapan at bibigyang katugunan. Press na press po ang mga pangyayari sa sitwasyon ngayon ng Tres Marias, ang tinaguriang mga batang zombie. Wow, grabe mga kalingap. Tres Marias nagpakitang gilas. Tunay nga pong nakakatuwa sa puso ang ipinamamalas nilang eye to eye or face to face na pakikipag-usap sa tao. Sumusunod na po sila at kumikilos ayon po sa pangyayari. Unti-unti na pong napapalagay na po ang kanilang loob. Marahil ay naiisip po nila na talagang sa mundong ito na ating ginagalawan ay hindi po sila nag-iisa. Ang kanilang pagpapatutor po, pagpunta sa bahay-sambahan at pakikihalubilo sa mga kabataan na kaedad po nila ay napakalaking bagay po ito na makatutulong sa kanilang sitwasyon na pagkamahiyain. At dahil po dito ay unti-unti na rin po nating masisilayan ang kanilang mga ngiti sa labi. Nang mag-vlog po si Kuya Val ay talagang ma-action nga po ang ginawa niya dito para lang po mapangiti niya ang Tres Marias. Imagine po nyo, naroong pasayawin niya po ang kanyang K-Boys. Naroong habulin niya po ang mga manok na kahit isa po ay walang mahuli. At nang dumating na nga po ang pagkakataon, ang pinaka-the best niyang action sa vlog na ito ay nang tangkain po niya na bunutin ang isang puno ng kamuting kahoy, ay ubod lakas niya pong binunot sa puno. At yan na, nagparagulong-gulong na po si Kuya Val. Tumambling na po.
Wow, galing naman po ni Kuya Val. Nagsusolo siya. Grabe. At sa nangyari po ay sa pagbangon po ni Kuya Val ay parang wala lang. Lakas talaga ni Kuya Val, lakas ng tuhod. At dahil po sa tagpong iyon, nasilayan po ang mga ngiti sa labi ng mga Tres Marias. Wow, grabe. Sa wakas, napangiti rin po ni Kuya Val ang Tres Marias. Ang kailangan po pala nila ay yung ma-action na pangyayari. Go, go lang, Kuya Val. More action pa po. At mapapahalakhak nyo na po ang mga Tres Marias. Promise, God bless po, Kuya Val. Kay Kalingap Rab at sa buong Kalingap. At yan po ang nilalaman ng kabuuang videong ito, video reaction content mula po sa Tres Marias, ang tinaguriang mga batang zombie. God bless po sa inyong lahat. Kung bago ka pa lang sa aking munting channel, mag-subscribe na and touch the notification bell. Thank you for watching. Thank you so much and God bless us.